Guys, magluto tayo ng gulay. Yung paborito nating laswa. So ito na yung mga ingredients natin. Okra, sitaw, ampalaya, talong, at saka kamatis at sili para medyo maanghang. Habang hinihiwa natin yung kamatis, pakuluan na natin tong tubig. So saglit lang to lutuin. Kasi halo-halo lang natin. Lagay na natin yung kamatis diretso. Ayun o. Ayan. Tapos pag kumulo na, sama-sama na natin yung mga gulay. So lagay natin tong pritong galunggong. So yan, dalawang pritong galunggong lagay natin. So yan guys, kumulo na yung pinakuloan natin na tubig. So lagay na lang natin to yung dalawang pirasong isda. Putulin na natin, di magkasya. Yun, no? Tapos sabay na natin yung gulay. Sitaw. Sabay-sabayin na natin. Sitaw. Dan ampalaya. Talong. Yun. And okra. So takpan lang natin. Ilagay ko na pala yung sili. Hindi ko pinakita. Yan, no? Andyan na. So malapit na yan guys maluto. Hintayin lang natin na lutong-luto yung gulay. Saka kakain na tayo. So pakuluan lang natin ng konti. Mga 2 minutes pa siguro. Saka kakain na tayo. So tikman natin yung gulay natin guys. Kung tama na yung timpla. Check natin. Sakto lang ang timpla. Ayos na. So guys, luto natin gulay. So patayin na natin to. Ayan. Okay. Yun, no. Kakain na tayo guys. Isa na yung ating sandok. Yung sandok natin. Yan, kakain na tayo. Yun. Oh, sarap. Tanggalin ko lang to kasi baka sobrang anghang. Ayun, no. Yun guys, oh. Ayan, ang gulay natin. Ang sarap, oh. May isda. So, ang sarap ng ating... Ay, sorry. So, ang sarap ng ating gulay, oh. Puro gulay. Ay, ang sarap ng ating tanghalian, oh. Puro gulay. Ayan. Kain na tayo. Natin sabaw. So ito lang kakainin natin ngayong araw. Tanghalian natin. Puro lang gulay.
Yun oh. Sarap. Oh. Kain tayo guys. So yan guys, kain na tayo. Ito yung ating laswa. Sarap. Puro gulay lang. Sabaw. Sarap po. Ayan oh. Oh. Kain tayo guys. Pagkain ng ito yung masarap na pagkain, puro gulay. Iwas-iwas muna tayo sa kanin. Gulay at isda. Ang sarap, promise. Gawin nyo to guys. Okra. Tsaka paghaluin nyo lang. Lagyan nyo ng pritong galunggong, tuna, or yung hipon na maliliit. Yun ang masarap. Kain. Yun. Tapos yung galunggong, oh. Oh.
Sige guys, maraming salamat sa panonood. Ubusin ko lang to. Baka mainggit lang kayo sa kakapanood sa akin. <laughs> Kaya thank you guys. Pag bago ka dito, at please subscribe po and share my videos para marami pa tayong nagagawang mga video katulad nito. Papakita natin. So thank you so much po guys. Bye bye po.